Bo.
Unsa? Hmm? Ano na po ni si Rosmini? Ano na po nang dala mo? Okay, nag-order-order ka na po, Ros?
Sa, uy, okay naman eh ah.
Ha?
Okay, okay lang.
Sus, noonsa naman ni si Rosmi. Oy, order lang man gilang ginauna-una. Wala man gagauna-una nga wala tay kaunon. Pag budget do, Rosby.
Mhm.
Gangisi lang man ni si Rosmini, o do. Mura.
Sige lang, gud bo kay barato naman pud ni.
Barato gani pero anong do sige wala patay order ka haw.
Ha?
Wala ka patay order do kuan ka. Ano ka damo ka kwarta much money.
Susa talagsa karon na magani ta ka order nung sa naman ka buoy. Ano gid daw kay barato lang man ni.
Hmm. Barato na puro na lang ka barato pag-abot. Pag-abot eh nilibo.
Mhm.
Unsa naman ni si Rosmi? Ano ah, much money?
Barato lang man ni kay ukay-ukay do kuan ba kay do nakita ko do nami abi sa sayangan ko ko ba.
Hmm, sayangan. Sige na, ayo uli na dito, babe. Pwede pa na uli ah.
Ala, hindi naman siguro pwede iuli bo kay na-receive ko naman ni bo, bayad na ni.
Sig ay sos na arap ang rider na daw, pwede pa na oh. Arap pa daw, kapundo pa daw, uli na dito kay ano man ni si Rosmi ni man.
Bo, hindi na na pwede bo kay giscan na ni bo muya-uya lang tabo unsa man ka oy nga receive ta na balik ta naman unsa ni man.
Masuya. Nang naong ni Rosmi oh, kay gusto niya gina kay iya gina paborito niya na po na ba. Hanggang isi lang oh.
Sisa.
Ano man ni si Rosmi?
Ikan.
Ano ginao?
Ay, ang be tan-awon ko gani ni kung kuan ni, be tan ko daw.
Ano man ni nga bayi ni man?
Uy, okay lang ni, oh, nan.
Ano na? Uy.
Oh, oh.
Ha?
Nan, ay gwapo gid siya sa personal oh.
Ay, sapatos manggali para ay ako na Ros? Ros?
Ay,
Ros, a- ako na Ros?
imo eh, pero kay do ano man abi ni, oy, balik ta na lang ni oy.
Ay. Ayaw, ayaw, kay kuan ibalik hindi na na pwede ibalik kay na-scan na na.
Hindi. Hindi bo ibalik ta ni bo kay nga naman mag-budget ta, mag-budget ta na unsa naman ka bo.
Ayaw, ayaw, hindi na kay Ros kay ako, para man sa ako na ay eh, ayaw na Ros, ayaw na kay yung championship namon sunod adlaw oh.
Oy. Ay sos bo, ang ari unahon tagid ang ano bo, pamin panimalay ta bo, ang pamilyado gid ang unahon ta. Karon na-realize ko na gid bo nga kwan, pwede pa man ibalik ara pa man ang rider dira oh.
Ayaw, ayaw na wala na nalakat na ang rider ay uya uya ka dito doon unsa man ni si Rosmi ni man kapuya uya hindi tsamba gina nga pagka ayaw na kay ayaw na na kay
Uy, ay hindi ah. Bo, mag-budget ta bo ba daw nagsige na lang man abi ta order bo, budget ta, budget ta.
hindi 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 Ros ah hindi na mag-budget kay kuan na ah, sapatos na sa championship dan mas gamaayo dan ko kung bago sapatos ko Ros.
Hmm. <laughs> Gayna, sili mo kang gayna.
Ay di.
Ma-budget karon kang sige lang order order karon ma ano manggali ka, ipagkita mo nga imo. Automatic na yon ba?
Ay, hindi ah, nasipyat ng baba ko ah, rin baba mo bo pag kuan na ni baba mo bo.
Ay, ay, hindi ah. <laughs> Ayaw na pagkuan mo kay kung ako nimo, ay, ano lang kung ako ne, ah, hangtod hapon na pud na sige liwat-liwat nga order na pud Ros.
Hindi.
Sige lang ka order Ros.
Hindi, <laughs> hindi, hindi ah.
Karon kay imo.
Hindi ah, sige na, sige na, re.
<laughs> Ay hindi na eh.
Hindi.
Ya, dali lang gid ya.
Ay, ayaw, uy. Ah, ato na, nalarga na. Sige na, si kuan na, ya.
<laughs> Ay ara pag gid buo.
Nalarga na, ato, ato na, oh. Ah. Ha?
Dali lang ya.
Ah, wala, ayaw na. <laughs> Hindi na kaya. Balaan mo nga sa championship, ga maayo ko kaayo kung kuan.
Oo. <laughs> Grabe si bo ba kay basta oh no no <laughs> kanggang na dayon ka sa akon karon.
Bago sapatos ko. Sige na, sige na. Dili na. Sige na, sige na, gang ah. Sige na, love. Sige na, love, love.
Oh, oh magpalab pa.
Sige na. Salamat, gid love sa gikuan mo, love.
Ala ala ala.
Sige na. I love you, mahal gid ta ka love, basta nga na.
Ala.
Lamiag Lamiag ni mo dapal.
Sige na, sige na, na. Palangga mo gid palangga mo gid gali ko lab na.
Ah, hindi na. Kay kung ang balaan ko bo nga kung akon lang ne. Kung ako na sapatos ah, nang to dapo naman kasi kon kwan.
Hindi na, hindi na na iko. Ana, diri sige na. Hindi na iuli lab ah. I love you ah. Sige na, sige na. Diri na.
Tika hindi mo basta.
Mm.
Gay na magulbol ka kagay na nga sige lang order.
Oh, sige na, sige na. Hindi na kayo kasusunod. Ah, hindi ata mag-order-order. Last na niya.
Ala.
Mm-mm. Sige na, sige na. Ta, ta, ta. Hindi na.
Maro ka tao.
Hindi na.